Lazada Affiliate. Mga mahal kong ka-follower, paano nga ba tayo posibleng kumita dito sa Lazada Affiliate? Sa video ko pong ito ay aking isi-share kung paano ba tayo posibleng kumita dito sa Lazada Affiliate. Unang-una po, mag-download tayo ng ating Lazada application sa Play Store at gumawa tayo ng ating account gamit ang ating phone number or SIM number na nakaregister sa ating pangalan. Dali lamang pong mag-fill up ng mga tanong dyan at paano gumawa ng account. Pag nakagawa na tayo ng ating account, pumunta tayo dyan sa, buksan natin ang ating Lazada application at doon sa account ay hanapin natin yung Laz Affiliate. Pindutin natin yung Laz Affiliate at may lalabas dyan kaunting katanungan na ating sasagutan. Muli ay ating ilalagay dyan ang ating SIM number, ang ating email or Gmail account. Then, sa Gmail natin, doon ipapadala ng Lazada ang PIN code. Buksan natin ang ating Gmail, then i-copy paste natin ang ating PIN code at ating i-paste dyan sa baba. May meron dyan na apat na sasagutan. I-paste natin yung PIN code, then join. Yan, magsasucess na po yan. Pag nag-success na, muli natin buksan ang ating Lazada application, then account, then hanapin muli ang Laz Affiliate. Yan, pindutin natin yung Laz Affiliate, then may lalabas dyan mga product. Pumili tayo ng isa dyan kung anong magustuhan natin, kung alin dyan ang mataas ang percent ng ating posibleng kitain. Pindutin natin yung earn. Sa gilid dyan may earn. Pag pindot natin, lalabas dyan yung details ng item or product. Sa taas niyan may copy. I-copy natin yan, yung details ng product. Then exit tayo sa ating Lazada application. Then punta tayo sa ating Facebook or sa ating page at ating i-copy paste yung link. Pag na-copy paste natin ang link, lalabas dyan yung may picture na kung anong product ang ating ipopromote. Yan. Then share. Ganun lang, mga mahal kong ka-followers. Pag may nagpindot sa link at may bumili, ay doon tayo kikita. Yun lamang po, mga mahal kong ka-followers. At itong Lazada affiliate na ito ay kikita ka ng walang puhunan basta masipag lamang tayong mag-promote. Pero wag po natin sunod-sunodin ang pag-copy paste kasi baka tayo ma-spam. Yun lamang po, mga mahal kong ka-followers. At kung hindi ka pa po nakaka-follow sa aking page ay makiki-follow po nito. Hanggang sa muli po na aking tutorial. Maraming maraming salamat.